Ayan guys, medyo nahihiya pa tayo. First time pa lang natin mag blog. Nahihiya pa.
You know we stacking that crypto free. Yeah, yeah, yeah. You know who's back up in this blockchain? What, what, what? So mine that pie up then. Just tap that app up, homie. Yes, up, partner. Top miner building blocks, yeah, we light it up. Pi network worldwide, yeah, we rising up. No fees, no waste. Got the people fired up. Every phone to know, watch the system level up. Real users, real people.
So guys, dito ako ngayon sa Titay Zamboanga, Sibugay. Nangangalakal. Ayan o. Yan pa yung kuha natin guys. Alas dose kwarenta na. Yan pa yung kuha natin. Ngayon pupunta pa ako sa Palumok, Titay. Baka sakali na may makukuha pa. Ang hirap na ngayon guys. Hirap na makakuha ng bakal. Dahil sa napakarami ng mga junker na nangangalakal. Halos paubos na yung mga bakal. Kaya wala na masyadong makuha. Yan guys oh. Ito pa yung nakuha natin. Ang liit pa lang. Hindi pa umabot ng isang daan yung nabili ko dyan. Tapos mabibenta ko pa yan, uh, siguro nasa mga one hundred thirty. So thirty pesos lang yung ginansya natin. Kulang pa pang expenses. Yung expenses natin guys, nasa mga one hundred thirty na. Tapos yung ginansya natin, thirty pesos pa lang. Tapos may lingguhan pa tayo guys. Ayan guys, namnama pa rin. Kakapagod. So ayun guys, nakakuha tayo ng isang tapok. Isang tapok ng bakal. Ano ba yung sa Tagalog ng tapok? Ayan guys oh. Pakita ko sa inyo. Ayan. Yung nabayad natin yan guys, two hundred ten pesos. Dos by uh, dos G's.
Kakapagod talaga. Lalo na pag ikaw lang mag-isa yung... So ayun guys, update lang, update. So ngayon guys, papunta pa tayo doon sa unahan. Baka makakuha na naman ng maramihan tulad niyan. Yeah. Yan lang kasiyahan natin mga junker guys, yung makakuha ng medyo marami-rami, yung makabayad tayo ng malaki-laki. Ayan guys, medyo nahihiya pa tayo. First time pa lang natin mag-vlog. So ayun guys, sa sunod, sa susunod na lang. Ayun kajunker, habang nagpapahinga, yoyosi, vlog-vlog muna, update lang. Ito na yung kuha natin guys, uh, kajunker. Ito na. So pahinga muna, pahinga muna saglit. Tapos arangkada na naman mamaya.